Sa aking mga followers and viewers, samahan nyo ako biakin yung dragon fruit natin. Tingnan natin guys kung ano ang laman nito. Kasi meron itong kulay white saka kulay yellow. And di ba meron din kulay ano, violet. Yung parang pink na siya. Tingnan natin kung anong laman nito guys. Charan! Ay, kulay ano, kulay white yung laman. Maganda to. Kulay white yung laman ng ating dragon fruit. Ayan, matamis kaya to guys. Tikman natin to. Tikman natin. Ayan na, ang tamis. Ang tamis niya guys. Kulay white yung laman. Bye-bye! Thank you for watching.